Magandang araw sa inyo, mga kanegosyo. Ito po si Kanepo, may maliit na negosyo, pangarap umasenso. Hindi ko alam kung paano ang gagawin. Basta ang alam ko, magsisikap, magninegosyo at magtsatsaga. Sigurado, darating ang araw, makakamit natin to. Hindi man ngayon, hindi man bukas, basta magigising na lang tayo, successful na ang ginagawa mo. Samahan nyo ngayon akong araw na ito sa aking mga talakayan at pag-uusapan ngayong araw na ito. Madami kasi ang nagtatanong, makatutulong ba ang lending sa isang negosyo? Kaya habang ako ay umaarangkada dito, tatalakayin natin ang topic na ito. Huwag kayong bibitiw, manatiling nakasubaybay at tapusin niyo po yung video. Sinasabing ang lending ay katuwang natin sa ating hanap buhay. Ang layunin nila ay makatulong para tayo ay umasenso. Ops, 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 teka muna. Meron tayong dalawang klase. Meron kasing disadvantage at advantage sa pagkuha ng lending. Ito yung dapat nyong malaman for today's video. Alamin muna natin yung advantage ng lending. Ang kagandahan kasi ng lending, makakapagsimula ka ng negosyo, magkakaroon ka ng dagdag puhunan at magiging katuwang mo sa iyong panghanap buhay. Nabibigyan ng pagkakataon yung mga small entrepreneur na makapagsimula ng kanilang negosyo. Yung iba kasi, merong knowledge sa pagnenegosyo, pero ang problema nila yung kapital. Kaya itong lending nakakatulong sa kanila para sila makapagsimula. Sops, sops, teka muna. Kung merong advantage, meron din namang disadvantage. Ano ito? Marami kasi ang kumukuha ng lending na bumabagsak ang negosyo. Pag lending kasi ang ating kinapitan, obligado tayo araw-araw. Kailangan gumalaw ang ating negosyo at magkaroon tayo ng income everyday. Yung sinasabi nga minsan matisod tayo, mapatigil tayo sa negosyo, isang araw, dalawang araw, malaki ang impact pagdating sa pagbabayad natin. Pag nagkasakit tayo, nagkaproblema ang ating kalusugan, sigurado, sadsad tayo. Ang isa pang disadvantage nito, kung ang bentahan natin ay biglang humina kumpara nung una, hindi lahat ng araw maganda ang kita. Sigurado, apektado ang pagbabayad natin sa ating lending. Hindi natin namamalayan na kapital na pala yung naibabayad natin, hindi galing sa tubo ng ating negosyo. Kaya magugulat na lang tayo, ubos yung ating paninda pero may utang pa tayo.
Dito na papasok yung pinakang delikado ng stage ng ating pagninegosyo. Gagawa tayo ng paraan para makapagpatuloy sa ating negosyo at mabayaran natin yung una nating lending. Ang tendency nito, uutang tayo sa ibang lending para magpatuloy lang tayo. Hanggang sa dumating na yung tinatawag na dead end. Wala na tayong madiretsuhan, hindi na tayo makakanan, hindi na tayo makaliwa. Sa madalit salita, nagigipit na tayo. Hanggang dito na lamang at sana nalaman ninyo yung advantage at disadvantage ng pagkuha ng lending. Muli po, maraming salamat. Ito po si Kanepo. Pangarap umasenso. Mabuhay po tayong lahat.